Ano ang nangyayari kapag ginamit ang salitang kagipitan bilang panangga at isinantabi ang tamang proseso? Matapos ang 4 na buwang katahimikan, pagpapaliban at malinaw na pag-iwas, biglang umuusad ang Senado. Ipinipilit ngayon ni Senador Francis Tolentino ang isang minamadaling paglilitis sa impeachment na ipapasok lamang sa loob ng 19 na araw simula Hunyo 11. Ang parehong paglilitis na dapat sana'y nagsimula noong Hunyo 2. Pero heto ang tanong, bakit ngayon lang? Bakit biglaan? At mas mahalaga, bakit sobrang ikli? Habang lumalakas ang panawagan ng publiko, habang sumisigaw ang mga estudyante, mga unibersidad, mga lider sibiko at mamamayan ng pananagutan, bigla na lang silang nagmamadali. Ayon kay Tolentino, dapat matapos ang paglilitis bago matapos ang ika-19 na Kongreso. Sinasabi niyang ang salitang forthwith sa konstitusyon ay nangangahulugang hindi na maaaring ipagpatuloy ito sa ika-20 Kongreso. Pero maraming eksperto sa batas ang hindi sang-ayon dahil ang impeachment ay isang judicial process, hindi lang simpleng gawain ng lehislatura. At ang mga proseso ng hudikatura, hindi yan natatapos dahil lang sa pagtatapos ng termino. At heto pa ang mas nakakabahala. 7 artikulo ng impeachment ang isinampa. Pero gusto ngayon ni Tolentino na bawasan ito, gawin na lang 2. Ang sabi niya, yung 2, doable. Doable? Kailan pa naging sukatan ng hustisya ang pagiging magaan? Sumagot naman si Senador Coco Pimentel. Sabi niya, huwag nating hayaang gamitin ang Senado sa mga political theatrics. Tinuligsa niya ang pagmamadali at binalaan ng Senado na baka mawasak ang kredibilidad nito. Paalala niya, hindi ito palabas. Ito ay tungkulin sa ilalim ng konstitusyon. Isang tungkuling dapat dumaan sa masusing pagtalakay, hindi padaskol-daskol. Hindi ito usapin lang ng iskedyul. Usapin ito ng pananagutan. Usapin ito kung ang ating mga institusyon ay para pa rin sa taumbayan o para na lang sa mga makapangyarihan. May mabibigat na akusasyon laban sa pangalawang pangulo. Gusto ng publiko ng sagot. Pero sa halip na buksan ang proseso at hayaang lumutang ang katotohanan, mukhang minamadali nila ito. Parang gustong tapusin agad bago pa man makapagsalita ang bayan.
Kaya ang tanong, ito ba'y totoong paglilitis? O isa lang itong palabas para pakalmahin ang galit ng publiko? Para iwasan ang mas malalim na pagbusisi? Para protektahan ang mga alyado bago maghalalan sa kalagitnaan ng termino? Panahon nang sabihin ito ng diretsahan, ang 19 na araw ay hindi sapat para sa isang patas na paglilitis. Isa itong shortcut, isa itong estratehiya, at isa itong insulto sa bawat Pilipinong naniniwala sa hustisya. Kung may ebidensya ang Senado, ilahad nila. Kung may depensa ang pangalawang pangulo, pakinggan natin. Pero huwag tayong magpanggap na patas ito kung minamadali lang. Hindi na kami bulag ngayon. Hindi lang ito usapin ng impeachment, usapin ito ng kaluluwa ng ating demokrasya. At ikaw, oo, ikaw, estudyante, botante, mamamayang Pilipino, bahagi ka ng laban na ito. Gawin mong mas malakas ang boses mo kaysa sa deadline nila. I-like at i-subscribe ang Ang Kampanero, Tinik ng Katotohanan. Makiisa sa lumalawak na hanay ng mga Pilipinong hindi na natatakot magsalita. Ipagpatuloy nating ipatugtog ang kampana ng katotohanan. At tandaan, noong minadali ng kapangyarihan ang hustisya, ang taumbayan ang tumindig.